Boy Sardinas, ito yung batang tinulungan mo, anak ni Ray. Nagpapakarton ngayon dito sa T V five. Muwi, di muwi, ayan o, titinda, ayan o. Nanay, tatay niya andun. Tutulog sa T V five. Kalsada. Ayan ba yung mga tinutulungan mo? Okay.
Hintayin mo na.
Yun, magandang araw sa inyo mga idol na it's me. Ako si Aero Metal Guard Main. Siyempre ako rin si uh, Boy Sardinas T V. So sasagutin ko lang yung mga issue about kay Ray, no? Yung uh, natulungan natin sa T V five na sinisiraan pa tayo. My goodness, no? Ay, uh, scam daw ako. My goodness. So shout out dun sa mga sa mga nakapanood ng video. So salamat sa nagbigay ng video na sabi parang lasing. Hindi ko alam kung sa T V five yun, baka ganun lang po talaga magsalita. No, at least binigay po sa atin yung uh, video na yon. So marami nakapanood, marami nagalit sa akin. Uh, ginamit ko lang daw si Ray. No, ito sasabihin ko sa inyo. Yung uh, pagbibideo ko doon kay Ray at sa kanyang pamilya, kumita po yun ng uh, seventeen thousand. Wala pa ngang sweldo, inabunuhan ko na ten thousand binigay ko sa kanila, no? ten thousand po yung binigay ko sa kanila na, na may video po yan hanggang doon sa may ano, hanggang sa terminal ng uh, sa barko, no? Sa Pier fourteen. May video yan. Kitang-kita naman inabot. At ito naman si Ray, sabi nine thousand lang daw binigay ko sa kanya. My goodness. Eh baka kinupit ng asawa mo. Nako. Eh ba't naman ako gagawa naman ng issue naman sa inyo? Saka kahit, kahit sana kung kahit isang libo lang ibigay ko sa inyo, dapat masaya na kayo dahil napauwi ko kayo, di ba? Tinulungan kayo ng Team Taghirap. Nako, ito, ito ang mahirap eh, pagka tumutulong ka na ng mga tao. Ay, uh, marami pang nasasabi. No? Eh, wait lang, pupunta ako dyan sa may T V five. Nandito ako ngayon sa bundok. No, meron kasi kaming project dito. Ito, itong mga pinagawa namin dito ng Team Taghirap ay uh, mga special children ang dadalhin namin dito. Mas maganda pa siguro talaga special children ng tulungan kaysa sa mga katulad ng mga to, no?
At ito pa si Tatay Virgilio, no? Si Tatay Virgilio sa T V five na rin daw. My goodness. Si Tatay Virgilio, umalis na rin yan nung umalis na sila Ray dito, no? Iniiwan na rin to kasi dapat siya magbabantay dito. Abay, kinabukasan umuwi na, may namatay daw, wala naman namatay. So sinungaling din tong matanda na to eh. Andun na rin sa ano, sa T V five, namamalimos. So yung mga nandyan po na tumutulong sa T V five na alam nyo na nandyan na ginawa ng tirahan yung T V five, huwag na kayo magbibigay sa mga ganyan ng mga tao kasi tumatagal po sila dyan. No? Eh ginawa ng uh, anuhan dyan eh. Ah, uh, dyan na sila namumuhay. Dyan kasi may nagbibigay. No? Hindi na ako magbibigay dyan sa T V five. Lalo yung mga nandyan na nakatira at lagi nang nandyan sa T V five, ay dapat hindi nyo tinutulungan yung mga yan para maghanap sila ng trabaho. Nako, eh sayang sila Ray. Andito lang yung sponsor ko, dapat napipili ko sila, nabibigyan ng lupa, no? May bahay. Ay kaso wala eh, no? Inunahan na nila ako ng ganyan eh, nagmangmangan pa to si Ray. So nandito lang yung mga mga pamilyang uh, tinulungan natin, no? At sabi pa nga nila, uh, matapos nila ako siraan, sabihin ba naman ako na ano, diyan na lang kami bo sa ano, boy, sa ano, sa bahay nyo, kahit dun sa baba. Kasi meron pa akong lupa diyan, maluwang pa lupa ako diyan. Saka itong lugar na to guys, ito ay uh, uh, camping site, no? Kita nyo naman, no? Yan yung mga pinagawa ko dito. Kasama ko yung mga sponsor ko, tinan nyo naman. At dito, mga special children ang mga magsisipunta, no? At uh, yung apat na pamilya na kinuha natin, napakaganda ng lugar. Sana mapanood nyo. At yung mga nag, nagagalit sa akin dyan agad, eh hindi nyo nga po napanood yung mga video at ay ako'y lagi nagbibideo sa lahat ng mga nangyayari sa mga binablog natin, no? Asan ba kinita? Wala nga kinikita yung mga video ko eh. Sarili ko ang pera tinutulong ko, no? Tinutulungan pa ako ng mga sponsor ko, no? At yung sabi, madaming mga views. Eh mag-vlog nga po kayo at ay para malaman nyo kung anong kita dyan sa Facebook at sa YouTube. Pagka wala kang mga trending-trending dyan, ay uh, walang kita yan. Subukan nyo mag- mag-vlog at tingnan natin kung kikita kayo. Ako nga, sarili kong pera, tinutulong, tinutulong ko pa po mga idol, no? Ay talaga naman na uh, mahirap mag-charity. Eh, yung tatay ko nga po may sakit na hanggang ngayon eh. Eh nakikita nyo naman eh hanggang ngayon kahit na dapat ako nandun na ano, eh mas uh, tinutulo, tumutulong pa rin tayo kasi hinahanap na ng ano ko yan eh, ng katawan ko, saka talaga siguro mission natin talaga yan. Biruin nyo. Oh, di ba? Pamilya na. Bini, na iba na yung uh, level up natin ngayon. Uh, pati lupa na, may bahay na, may goodness. So sana yung mga nakukuha ko sa lansangan ay uh, papahalagahan itong paghihirap natin kasi mahirap itong ginagawa natin. Ay kita nyo nga po. Ay, tapos mayroon pang maninira. So abangan nyo, pupunta ako ng T V five na yan, no?
At ay sabi kaya pala hindi nagpupunta, yun daw mga pakain. Ito sila Ray, no? Sila Ray. Sabi ilang araw lang, anak ng weteng. Mag-isang buwan nga kayo rito, dito kayo nakatira. No, tinan nyo. Dito nga sila guys nakatira, pero hindi pa ganito ang itsura nito. Ayan, no, ito yung pinagawa kong uh, kubo. O yan, kita nyo naman, camping site dito. Pwede kayo magpunta rito. Wag lang sila Ray, no? At si Tatay Virgilio, bawal na yung mga mga galing dito na babalik pa. Kasi ano na yan sila, banned na rito sa uh, Aerometal Guard uh, Resort, no? Nako, yung mga naninira, tapos sasabihin, hindi, pinapakain, mahirap ang buhay namin dyan kay Boy Sardinas, my goodness. Nako po. Matapos mo nang uh, pinakain, pinauwi ng Zamboanga, ganyan pa gagawin. Kasi alam nyo guys kung bakit nagalit yan sa akin, no? Kasi, ah, karating pa lang nila ng Zamboanga, isang linggo pa lang, nanghihingi na ng tulong. Sabi ko sa kanila, pag napauwi ko na kayo ng Zamboanga, is tapos na ang mission ko sa inyo. Hindi na kayo pwedeng tulungan kasi marami tayo tayong tinutulungan, hindi lang kayo, no? Doon sila nagtampo, doon na nila ako siniraan. Hanggang sa nakabalik sila ng Manila, sumakay ng C one thirty. Anak ng weteng. Eh syempre, magagalit yung mga sponsor ko matapos mong pauwiin ng Zamboanga, tapos papadala mo na naman ng pamasahe para makabalik ng, uh, ng uh, Manila. My goodness, eh ginagawa nyo na lang si Raulo ko, di ba? Saka hindi lang naman kayo mahirap eh, saka dapat nakikitaan kayo ng ano, ng opportunity na nagsisikap kayo sa buhay nyo, di ba? Ganon dapat. Mga iba nga dyan, ano mga diskarte, eh kayo puro hingi-hingi lang eh. Guys, yung mga nandiyan sa may T V five na nakikita nyo yung mga tao dyan, huwag kayo nagbibigay dyan para, para ano, lumaya sila dyan, no? Dapat talaga hindi nagbibigay dyan ng mga tulong sa T V five, yung mga nahihiga dyan, yung mga ano. Tingnan nyo kung gaano nakatagal yung mga yan. Kasi kahit tumatagal sila dyan, is binibigyan nyo. Isa na rin pala ako doon. <laughs> Eh pero syempre, eh ako naman nagbibigay pero pinipilit ko na pinapaalis. At ay pinapauwi ng probinsya. Ang dami na natin napaalis dyan sa T V five, no? Marami na. At ay mga napauwi na natin ng mga probinsya. Kahit na napauwi natin ng mga probinsya, pagkatapos ng tinulungan, baliwala na tayo, no? Okay lang yun. Importante nakatulong tayo. Importante nakita ng Panginoon yung mga ginawa natin. At, pag, at sa bandang huli, tayo pa ang masama, no? Kaya nakikita nyo itong lugar nito, Aerometal Guard Main, Boy Sardinas, no? Ito, sa special child na lang tayo tutulong, no? At namimigay pa tayo ng lupa doon, no? At yung mga naghihingi ng lupa sa akin na baka pwede rin kami, ay inuuna ko po yung mga lans- sa mga nasa lansangan at ay uh, talagang uh, inaano ko po, uh, pinag-aaralan ko kasi ayoko pong kumukuha na pagdating ng panahon ako pa masama, di ba? Unahin ko muna yung mga nasa lansangan, o, di ba? Nako. Eh dito, mga special children pupunta rito. Ayan, ito yung lugar ni Aerometal Guard Main, Boy Sardinas. Ito, camping site to.
Nandito ako sa bundok. Ay, hindi ako makapunta ng T V five kasi nandito pa ako, no? At ay uh, inuuna ko muna rito. Kasi sa March six may pupunta ritong mga special children na sa March six, oh, birthday ng sponsor ko. Ah, diba? So ganoon, no? Kaya itong mga mga bashers na napakadami, ay hindi nga kayo nakakapanood ng mga video, ay react kayo ng react. Pag siniraan yung tao, dapat ay manonood muna kayo ibang mga video kung talagang totoo sinasabi niyan. Dito sila nakatira yo. Almost isang buwan sila dito, kain tulog, no? Konting linis lang, ganun lang. Di ba? Oh, tapos sasabihin ni Ray, ilang araw lang. Hindi totoo yung mga pakain. My goodness. Ang sarap ng sapakin Ray, eh, no? Kung, kung wala ka lang T V, suntukan tayo eh. Anak ng weteng. Pero sabi pa, bigyan mo rin doon kami ng ano doon, ng lupa. O, di ba? Ba't ko kayo bibigyan dyan? O, di ba? Mas, mas maganda doon sa karapat dapat. Eh, kayo nga dito ng asawa mo, away kayo ng away. Murahan ng murahan guys dito, yung pamilya na yan. Napakagulo nila. Kahit meron akong bisita dyan, basta't mag-away sila, wala silang pakialam. O, di ba? O, yun ang ano natin. Nako, napakasarap ng buhay nila dito guys. Kompletong pagkain dyan, maraming bigas. Tapos sasabihin pa, gutom daw sila kay Boy Sardinas at ay walang kwenta rito. My goodness, ganyan talaga yung mga tao na mga tinulungan mo, bandang huli ka pa masama pagka hindi mo sila napagbigyan. Ano? So abangan nyo pa, pupunta ako ng T V five. At ay uh, mismo magkukumprontahan kami ni Ray, no? At ay uh, shout out sa mga nanonood dyan bigla na lang na ano, na galit sa akin, no? Ay, bahala kayo. Kasi kayo, nood lang kayo ng nood ng magbiglang mga manira ng ibang tao, galit kayo kaagad, hindi nyo alam ang istorya, no? Nandito ko ngayon sa sa bundok. So andito yung project ko, kaya hindi pa ako makapunta ng T V five, pero handaan nyo, next week pupunta ako dyan. Hindi ako magagalit kasi kukumprontahin ko lang naman, no? Siyempre minsan nakaka-high blood eh. So si Tatay Virgilio, nilayasan tong lugar na to. Tinan mo, dapat ang ganda-ganda ng buhay niya rito. Tapos andun, bumalik sa T V five, andun, nanghihingi. Huwag niyong silang bibigyan dyan, huwag kayo mamamalimos dyan sa ano. Huwag niyo silang bigyan ng pagkain dyan kasi tumatagal sila dyan eh. Dapat yan, i-demolish lahat yung mga natutulog na talaga dyan na tumatagal. Pwede isa, dalawa ang araw. Pero naging buwan na dyan, ay dapat yan ay kuhain. No? Ipalayasin dyan kasi ginagawang uh, umagahan, tanghalian, hapunan na nila yung mga nagbibigay dyan eh. O, di ba? Ay nako. So, pasensya na po, medyo na <laughs> high blood lang ako. So, yung mga nakakapanood, eh, bakit ako hindi napunta ng T V five? Nandito ko kasi nag-, meron pa ako mga pinapagawa dyan. No? Nandito ko ngayon sa ano, sa sa bundok. So, ito yung magiging camping site, mga special children ang pupunta dito. Kaya kung bakit nang uh, nandito ako palagi. So, sana mapanood nyo yun, no?
So nandito ako guys. So yan. So marami pang gagawin dyan. At least mag-o-open na tayo next month. At ay uh, yun muna yung sagot ko. So sana uh, makauwi na ako next week at ay uh, mabibigla na lang kayo, pupunta ako ng T V five. So pensya na kung nakapagsalita ako, baka medyo ko nagalit sa akin. Okay, nagpapaliwanag lang. Ay tao lang tayo, no? Eh medyo kung may naninira sa atin, eh babak, ano na tayo diyan, re-rest back din tayo, no? Maraming salamat po. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano? O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, no? Tapos isa pa, 'di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.